Hello. Magandang hapon, alas tres. Alas tres beinte na ng hapon. Eto, naglalaba ako maski gaano, gaano kala, gaano kalakas ang buntot ni ni Enteng, Bagyong Enteng. Eto, naglalaba po ako. Ayan, naglalaba po ako. Hmm. Sagana ang tubig ngayon. <laughs> Tubig ulan pwedeng pangbanlaw. Ayan, oh. Eto, oh, ito, naglalaba ako. Habang, ayan, oh. Mm, ayan. Mahangin po, may hangin po siya. Itong bagyong, itong buntot ng bagyong si ano, si, si ano, si Enteng. Kasi may kasamang habagat. Oh, ayan. Mm. Tignan niyo yung dahon ng mga, ano, yung tubang, oh. Yung tubang, oh. Yun yung tubang, oh. <laughs> Tubang po yun, tubang. Gamot din po yan. Ayan. Ayan. Buti hindi baha dito sa ano, sa amin. Ano lang siya. Yung tubig lang diyan. Hindi kagaya kay Karina na pinasok kami ng tubig. Ayan. Naglalaba ako ng damit. Kanina, ang lakas ng ulan. Nang pumunta ako nag-B P, nag-blood sugar, nag, nag-duty ako doon sa posting ko. Meron din kahit papaano, pambili ko ng gamot, pambili ng ulam. <laughs> Oo, kagaya po dyan, oh. Nakaipon po si-, nakaipon ng tubig dyan, oh. Yan. Malinaw siya, yan, oh. Linis. Hmm. Pwedeng pangbanlaw ng tubig, ano, pambanlaw yan ng ano, ah, sa, sa nilalabhan. Ayun, oh, nag-iipon na. <laughs> Makulimlim, oh. Habagat po yan. Kaya, kwan po, maulan ng ulan. Buntot po ni ano, buntot po ni bagyong ano, Enteng. May ano pa rin, may malakas na ulan, hangin, ganyan. May kasama pa bugso-bugsong ulan at saka hangin. Oh, maaring bukas, umaraw na. Hanggang mamayang gabi ito, itong ulan na to.
Pag huminto ng ulan, pupunta ako sa footprints. Baka sakali doon ako mag, ano, magla-live. <laughs> Sana wag umulan. <laughs> If God permit, doon ako magla-live sa ibabaw ng tulay. Tingnan natin. <laughs> Ito yung motor. Oh. Tinanggal yung apo ko, yung ano, yung cover. Ito, oh. Yung cover po ng ano, motor. Ito, tinaian kasi ng pusa. Oh. Oh. May alaga akong pusa. Mm, ayan. Mm, lalabahan ko mamaya para mabango. Ah, amoy tae eh. <laughs> Oh, kape tayo, kape, kape. Ito po, kape tayo. Kape, kape. Kape po tayo. Ayan. Mm. Nagugutom na yung mga pusa ko. Pag naririnig po nila na kumakalansing yung ano, yung yung kutsara, ayun. Kape tayo. Sarap magkape. Creamy white po ito, creamy white. Oh, ang laki ng baso ko, ano. <laughs> Saka presto. Presto. Chocolate. Sarap nito, presto chocolate. Oh. Presto chocolate. Mm. Oh.
Ay, nahulog. Mm. <laughs> Resto Coffee. See you my next video. Please subscribe, like, and share. Ingat-ingat po tayong lahat kasi nandyan pa yung buntot ni ano, um, Bagyong Enteng. Thank you, thank you so much for watching.